Maayong buntag. Ang oras nato ani nga time alas kwatro, murag alas kwatro kinse man siguro to mga kabungot. So ako ning gi-prepare kabungot ang kan-on nga gilungag gabii ug ang sud-an nga giluto gabii kay initon na lang ni ug ipamahaw ni sa ako ang mga estudyante kay karon taud-taod mobaktas naman ko. So saka ko sa rooftop ug ako ning gilimpyuhan ning agi nako gabii kay nag bonfire man ko diri gabii. So ang kining iyang mga abo akong giyabo sa basurahan. Unya nanilhig ko para wala juy ingon nga abog nga mosuod sa sulod kay pag muhangin mosuod man ni sulod. So akong gi-prepare tanan nya ini akong karong this time nag-prepare ko diha akong ako ang suoton kay mobaktas ko karong taod-taod didto sa riverbanks. Nya plano nako ana kay modiretso man ko sa Provident didto ko sa flood control. Makita ninyo tong flood control didto sa Provident area. So nag-prepare ko, inom sa akong tubig, gisilip nako sa bintana kung ready na ba o di ba kayo ulan. Okay, di man ulan. So karon gibutang nako sa akong belt bag ang cellphone, kwarta ug mga I D information just in case. So magkinaunsa na ako information, gipatay na akong suga kay magsuot ko og sapatos og medyas mga kabungot. Uh, akong gigamit na lang nako ang among C C T V camera diha kay akong gi-coverage ako ang pag-vlog-vlog kunuhay og dire na ko sa riverbanks baktas hangin. Karon dire mga kabungot, daghan magbaktas dire mga senior, kadalasan senior magbaktas dire sa riverbanks. Kay nindot man gud dire mga kahimtang kay feel free kayo. Uh, labi na kung mahuman ning flood control dire, kaning flood control na dire. Uh, uh, dire na ko sa Provident banda sa, sa Provident Village. Mao ni ilang flood control dire mga kabungot nga ongoing pa ang ilang construction. Og nindot ni pagka kuan gyud nila kay murag tibay gyud ni kay ba kay tulo ka layer na siya. Mao ni pud ang walk way nila dire kabungot, nasa taas, elevated ni siya. Nindot tanaw ra na ilang flood control o kanang layer layer ba. Una nang gibutang flooring na ang pinaka pundasyon nila Ang ilang wall. Oh, kini nakita na kong tabili, luoy kayo kasang hadlokan niya eh. So mao pud ni diri banda sa may kurbada mga kabungot kaniadto nga naay estatwa diya nga pier nga nagtindog. O mao ni siya mga kabungot diri ang dulo og kani pahuman ako mga kabungot, uli na ko diri sa mga diri sa C five mall. Ang kapag ko tanaw-tanaw ko vlog ay picture way tingog kay voice over lang ko vlog sa istorya. Siguro na ko video video nya voice over o karon sud na ko sa amo ang balay. Human ako baktas ani mga kabungot. Hangak kayo diri kabungot ning saka kanaog saka kanaog, hangak kayo. Mao pud ni nakadaot ani. O pahuway sa ta, hubo na to ni ato ang sapatos kay aron makahungaw niya ato ang tiil kay suot nga compression sock. Og diri kabungot, ah, inom sa tag tubig. Naglantaw-lantaw ta ani gayon na og mosaka ko diri sa taas kay mag-ilis ko kabungot. Labay na to ning plastic na may segregation diri sa basura, plastic og mabubulok. So silhigan na to kay abog kayo. Og sa dihang nag-ilis na ta og nagtanaw-tanaw ta diri sa atong mga tanom og didto monaog na ta kay naa tay pagabuhaton. Og ingon man si Commander nga magluto lagi daw, prito ko ani og karon mag ilis ko sa taas. Ako ning dalhon ning laundry basket kay mao man ni akong gi sudlan sa pamilo nako gabii, namilo man ko gabii. O, ako ning poson kay mag-ilis pud ko kay akong anak mo eskwela naman karong taod-taod. So ilipat sa nako niya sapatos kay murag init na. Nya kay init naman, so andam ta kay mo eskwela naman to nga ato ang estudyante. Og sa dihang nanili ko kay daghan may buhok. Nya atong silhigan nato ni kay lain kay sa tiil ba. So, silhigan nato kay padung na pud ko mag-prepare ana kay Manglakaw nami og ready na akong anak. Ug anang higayuna wa na pud ko nag-video-video sa kalsada kay diha na mi sa balay akong giputol kay gusto ko mag-concentrate dito sa paglakaw namo kay amo tong gabito namo tong among Ducatoy. Mao to among service namo og ako na nang giputol ang video diha og ara human ako hatod saka na ko pod. Human ako hatod ana niya dito sa Ilate Santulan. Ah, hinay jud saka kay basta kapoy taon. Og ani nga higayuna kanahuna man ko nga magprito kog isda kay aron unya paghatod nako sa akong bunso di maniudto na lang daan. So mao to gipangutana nako siya na ready na ba ang isda kay pritohon nako. Ay ingon man siya nga ready na, o di atong pritohon mas maayo. Nya didto ko sa taas magprito ana kay kung diri sa sulod man gud manimaho. Mao na kung magluto jud kog pinirito, basta prito og sugba, didto jud ko sa rooftop ana kay ako nang i kuan kay aron open air ba, di di makulong ang baho. Nya ato nga higayuna wa man ko sinampay ana. Ani nga time mga kabungot, human ako og luto ani, human ako og prito. So munaog na ko sa silong aron mag-prepare na pod sa angay i-prepare kay mo hatod na pud ko sa akoang bunso ani. Og luto na ang akong sud-an, prepare na pud ko kay uh, si bunso na pud akong ihatod. Adto na pud na sa siyang eskwela. Ah, ilis na kay mo school na pud si bunso. So mao ni ako ang kinabuhi. Mao ni akong gibutang nga Daily life of O F W early retirement. Eh, early retire. <laughs> Mao ni ako ang kinabuhi after mag-work. So life of retirees ni ako ah. Hatid sundo, sundo hatid niya, lihok-lihok ginagmay sa balay, tabang-tabang kay ana lang maka kuan pod, divert ba ang ka pangita sa katawan gyud nga trabaho, as in nga wala anad og tambay ba. So karon uh, ihatod na namo si Bunso sa school. Og una pa day mi mo adtog school kay mo hapit mi diha sa tindahan kay akong palitan na siya og balon kay diha man mi sa tindahan palit og balon na niya. Oh, og mulakaw nami, paadto nami sa school. Og sa akong pagbalik, nakalimot man kog dala sa limonsito. Nipalit man ko limonsito sa talipapa. Sus, ming naog na pug ko. Agoy, ginaatay kay nakalimot ko. To ang nabilin sa tukatoy namo, kapoy ay sa kakanaog oy. Saon man. Kapoy baya gyud sa kakanaog. Bugat kayo lawas.
Og diari na kay hapit naman mi maniud to, mga bungot. So mag-prepare ta kay human na. Og diri ako taman, mga kabunot, kay maniud to nami. Og daghang salamat. Kamo na sabot sa akong vlog.